I
Hi guys, ito po yung reaction nila. <laughs> Anong reaction niyo? Anong, anong reaction niyo mga akla?
Diyos ko. Aw! Tangina mo, akla, niluto mo.
Niluto mo akla.
Ano? Tangina mo, ano?
Thailand!
Ayop ka, akla, niluto mo.
Ano?
Yun lang masasabi ko.
Wala. Niligwak yung Philippines, guys.
Nakakaloka.
Kasi alam naman natin na
Si ano yung, ala ba naman?
yung yung president ano eh galing Thailand.
Ano? Kaya pala, tignan mo di ba? Kaya pala nag-resign yung isa si ano, pangalan nun.
Mm.
Oo, kasi pala gusto niya pala ipasok si ano sa top 3.
Siya yung president dati.
Hindi, alam niya na may mangyayaring gagawin.
Hindi, gusto niya tsaka gusto niya daw ipasok si ano kasi maganda daw yung ano
Oo. Hindi
Ad- advocacy.
niya, abo kasi niya kaya nga nanalo siya 'di ba? Dapat ganun yung leader.
hindi na parang hindi na maganda yung Miss Universe ngayon kasi madami ng ano tawag yung mga oo.
Oo. May trans pa. Dapat laga.
Dapat hindi ganun. Pati nga yung Nepal, ano yung taba?
Oo, tang Miss Universe eh. Kahit naman ako, hindi ako boto na may trans eh.
Sayang 'no?
Oo nga, ako din.
Kasi ano yan eh, power of power of the woman yan.
Sayang talagang ma sayang 'no, sana siya siya talaga sana mananalo dun kasi yung mga sagot nila hindi rin ano eh.
Hindi naman yung power of the ano, may may sarili-sarili naman ano. Kaya nga sabi niya integrity, 'di ba yung nag ano, may integrity ka dapat, may ganun. Oh. Yun na yun, bakla kaya pala siya nag-resign na.
Kaya nga naghanap sila ng ano, maganda rin leader yung ano, talagang magaling daw sumagot, yung gano'n.
Kaya nga siya nag-resign kasi ayaw niya yung ano ni akla!
May corruption.
Tangina mo, akla!
Binabago daw kasi.
May it, it's ano, it's smell fishy talaga.
Inano mo, binaboy mo yung Miss Universe.
Mm, no?
Binaboy ni Akla yung Miss Universe?
Sabi nga nila sana daw ibalik na lang daw sa US yung ano, yung Miss Universe.
Oo. Totoo.
Kasi 'di ba yung si ano din, yung isa yung nag-ano sa Vietnam, yung nawat ba yun?
Oo, sina si Bakla.
Hmm. Bakla yun?
Cooking show pag Thailander talaga naghahawak.
Oo, no?
Mga abnormal sila eh.
Talagang yan, papasok nila yung
Sayang si ano.
Eh, si Michelle Dee lang naman ang napakagandang gown.
Siya nga, kakaiba nga siya.
Oo.
Kakaiba, no?
True.
Unique yun sa kanya.
Tapos may story pa behind her gown.
Oo, true.
Mm, ganda pa.
Tapos hindi nasama sa ano.
May ano pa, may ano pa sa kanya si
True. Kaya nga sabi nung isa, yung mataba daw na judges, sabi
Oo.
Tato ano nga yung ano niya eh.
niya, ipag ay, i-spread niya kasi also siya rin daw, alam niyang pasok si Kate ano sa top 5.
Oo, kasi nga sa mga botohan, di ba, nakasama din siya.
Mm. Yung nakasuit,
Swimsuit.
Baka inano na yun kasi baka sinabi ay i-ano na natin to kasi dami na nakuha award.
lahat-lahat.
Oo.
Hindi niligwak talaga siya ni Akla.
Niligwak na yun ni Akla.
Kasi nga gusto ngang manalo ni Akla ang Thailander.
Eh hindi nga nanalo eh.
Oo nga, di ba, first runner up yung Thailand, o, di ba?
Oh, first runner up. Eh, mga sagot naman nila hindi magaganda.
Kaya nga.
Kaya nga,
Kaya nga sabi ni Michelle Dee, oh, salamat lang hindi ako nakahawak ng mic kung hindi talagang
kakainin sila
swak.
Matalino kasi siya eh.
ni ano, di ba?
Oo, matalino kasi Lola mo din.
Oo, swak lahat sabi niyang ganun.
Michelle Dee's gonna eat them up.
Walang dot list.
Magaling, matalino kasi like
Sabi pa nga ni Vice Ganda si Michelle Dee daw, they're gonna ate those people up and left no crumbs.
Oo.
Diba? Taray ni Nasira yung kaya nga.
Hindi, sabi niya pa nga parang nanglamon daw siya sa ano. Parang siyang umangat dun sa gown niya, ang ganda ng gown niya, eh.
Lahat naman nga, tang ina yung bakla na yun, mabadtrip
Kasi unique yun sa kanya, kakaiba.
Eh,
Kasi mga gown nila dun lahat nakita na yun, eh.
Saka hindi lahat may laban siya, swimsuit, gown, premila lahat, lahat, lahat talaga.
Ano yun?
advocacy, maganda din
Ano?
Lahat
advocacy niya.
Ano ano?
talaga, tangina yan.
At least nanalo siya sa advocacy niya.
Lahat, lahat naman, eh.
Tatlo. Tatlo panalo niya.
Lahat siya.
Swimsuit.
Pan boat, tapos change for the
Oo, lahat yun naipanalo.
Oo na.
ano, voice for change.
Chance for the ano, change.
Yeah, yung advocacy nga niya yun.
Oo.
Tapos may isa pa, yung sa silver. Silver ano ba?
Vote for pan.
Oo nga, sabi nga nila, lahat daw nakapasok si Michelle Dee tapos sa top 5 hindi.
'Di ba pa nakuha niya na yung gold, 'di ba una silver siya tapos nakuha niya yung gold tapos yung pan boat.
Oo.
Pan boat niya.
Nakakaloka talaga yun, naba-badtrip ako, hindi ako maka-move on sa totoo.
Si ano, si na, yung yung designer ng gown ni ano ni Michelle Dee, yung Mark, ano ba yung Mark, kasama niya nga noon si Pia Wurtzbach.
Oo.
Nasira yung TV niya, siguro pagka binato, kaya hindi nakasama sa ano, top 5 si Michelle Dee.
Oo.
Oo, ang ganda ng gown niya, eh.
Ay, yung baby niya.
Tsaka yung mga gown naman nila, ang papangit naman. Halos pare-pareho na lang din yung kulay, no?
Kakaiba nga yung kay ano, ang ganda nga niya, eh. Ganda pa ng makeup niya tsaka yung hikaw niya, perfect talaga.
Ayun, Miss Carnival siya.
Kaya carnival yung nakuha niya.
Ah,
Miss ay ano, Best in Abo- Advocacy, Miss Carnival
oh, advocacy siya.
Oh, tsaka pan oo, tapos pan boat.
Awardee, Voice for Change Medal Gold, Voice for Change. Oh, ang dami niya nakuha, tang inang yun, tapos hindi siya makapasok sa top 5.
Kaya nga, imposible, no? Hindi siya nakapasok sa top 5.
Tapos ang ganda bakit pa siya pinili ng ano, nanalo siya sa advocacy niya kung di pa siya papasok sa top 5, eh, ang ganda ng ano niya, eh.
Oo. Kaya nga nag-resign si ano, 'di ba?
Oo nga.
Tama ta tama nga siya, kaya nagpahiwa tama yung halo tama yung ano, mga tsismis-tsismis.
Hindi, sa TikTok sabi niya oo, gusto niya daw si ano, si yung Philippines pumasok hanggang top 3. Kasi nakikitaan daw si Michelle Dee ng mag oh, potential na magandang maging leader.
Ayaw nila ayaw nga nila ipasok si Philippines kasi pag nakapasok yun, talagang mananalo yun.
Kasi parang Oo, pasok kaya nga hindi na siya pinahawak ng mic.
Kinakabahan na sila noon na kaya, oo, pina, oo, hindi pinasok. Kasi kung pinasok siya, si, sila siguro ni Nicar- Nicaragua yung maglalaban.
Oo, talaga naman talaga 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 sila maglalaban.
Sila naman talaga dapat, eh.
Pukpukan talaga silang dalawa.
Nicaragua.
Tignan mo sa harap.
Maganda din si Nicaragua, no?
Oo, sa harap sa
Magaling din na mag
Sila talagang dalawa dapat.
harap silang dalawa tignan mo, 'di ba?
Sila talaga pukan dun 'di ba sa ano nila, rehearsal nila dalawa sila.
Si Nicaragua.
Tang ina niya, magiging first runner up na si na Nicaragua kahit na maganda siya, dadaanin siya sa talino ni lola mo.
Mm. Oo, matalino si Michelle.
Oo, kasi sa kanya kailangan pa translation, eh.
Tangina.
Ay ta ano,
Oo, translate.
Ay, nag-inter
interpreter.
Hmm.
Retire si ano, Nicaragua?
Oo, nag-interpret
Ah.
Oo.
Kasi may minus six eh.
Nag-ano siya dalawang beses.
Hmm. Anong sagot ni Thailand?
Ewan ko, kaya lang napanood lang ako.
Anong tanong kay Nicaragua?
Pero maganda rin talaga yung gown ni Thailand, kaya lang hindi siya dapat pasok.
Maganda lang yung gown niya pero yung mga sagutan niya hindi naman masyado na ano.
Saka hindi siya, ano siya, hindi siya yung talagang ano, um, ano, di parang natatak, parang na, ano pa siya, kinakabahan pa siya sa mga galawan niya.
Yung sa galawan niya nga parang ano pa siya, eh, parang naligaw pa nga siya sa pag-walk niya, eh.
Oo. Oo. Oo, natatakot.
Hindi katulad sa ano, confident talaga si Michelle Dee.
Sabi, sino ba yung muntik na madapa? Australia ba? Sabi, sabi may
Puerto Rico yata yun.
Baka mag 1M view ka na diyan.
may muntik. Sabi may muntik daw madapa pero yung pa yung nakaano sa top 5.
Yung ano, yung yung muntik na madapa yung ano, yung Colombia ba yun?
Ano sabi niya?
Oo, yung Colombia kasi yung gown niya 'di ba pa-mermaid?
Tapos nakaano pa siya. Oo. Tapos nakaano pa siya sa top 5. Man, so unfair naman. Kaya pala ganun.
Alam mo nakakapagtaka, yung tatawagin na 'di ba, kasi pang nakalagay dun pang-apat 'di ba yung Philippines yung binalik nila, tas yung tatawagin yung pang-apat 'di ba magtataka, 'di ba dire-diretso sunod-sunod sila, o tatawagin na yung pang-apat biglang tinutok kay Michelle Dee tapos ibang tinawag, ang nahuli yung Thailand.
Ah. Mm. Oo, kaya nga. Ako din ang expect ko nung na sa last na Philippines.
Ba't nahuli yung Thailand? 'Di ba pang-apat dapat yung Thailand, bakit hinuli siya?
Baka hindi tama yung pag ano.
Ay hindi tama, siya yung tinawag 'di ba pang-apat?
Oh. Hindi, panghuli si ay.
Ay panghuli ba siya?
Ay, oo, pang-apat siya kasi yung pang last si ano,
Oo, kasi 'di ba yung tatawagin yung pang-apat na pang-apat na tinutok yung camera kay ano, ang tagal, kay Michelle Dee, akala ko nga siya na, eh.
Colombia ata, oo, Colombia yung last. Ako nga din kasi tinutok sa kanya yung camera eh.
Mm.
Eh, alam naman ng mga camera na dapat siya.
Tapos expect na natin na siya maano, sa makakasama.
Siyempre sinabihan na yun sa sinabihan yung cameraman siguro na ano, na ito yung ano.
Tangina parang palang hindi tumatanda si ano no. Ang kalaban pala nito si ano yung host.
Sino?
Si, ang pangalan nito?
Catriona?
Catriona?
Hindi, hindi. Matagal na Philippines na to eh. Miss Universe din to si ano, Janine Tugonon.
First runner up lang siya.
Kaya nga, ito pala ang nanalo si ano, yung host sa gitna. Yung nakalaglag.
Ah, si Olivia.
Oo, si Olivia. Tignan mo yung mukha ni Olivia, ganun pa rin.
Mm. Ayan na yung mukha niya.
Ay, ito na yung mukha ni Olivia. <laughs> Hindi, tignan mo.
Sayang si ano 'no.
Tignan mo si Olivia. Hindi nagbago mukha ni Olivia.
Pero okey na din yun at least nasa ano siya top 10.
Oh?
Ay, oo.
No? Hindi nagbago ang mukha ni Olivia, no?
Ang pangit naman yung Miss Universe.
Kaya nga hindi na ano, daya na.
Pati mga transgender sinasama no. May daya na.
Ay bakit pagkatapos yung nag ano pa, nag, parang nagtalo pa yung mga ano doon, judge, parang may something fishy.
Oo nga, yung nandito.
Tapos yung tatawagin na daw yung pang-apat, bakit may narinig daw silang hold on? Parang may nagsabi daw ng hold on. Sino yun?
Ang daming nanghina eh. <laughs> Sa TikTok ito nakikita ko.
Sila Vice din nanood.
Oo.
Ayun. Sayang daw hindi siya nakahawak ng mic.
Mama niya nandun din.
Mm. Siya yung gusto manalo ni ano, yung nag-resign.
Oo, siya.
Eh ayaw yata, eh, ayaw yata kasi gusto yata nila ipanalo yung pero sayang nga ng mga ano, hindi pinanalo yun.
Yung Thailand.
Mm.
Pag pinanalo yun, wala nang maano sa Miss Universe.
Alam na.
Alam na. Hello, Miss Universe! Ang inang akla yan.
Ayan o.
Seryoso.
Ay, yung dalawang akla, oh. Sino akla?
Ayan o.
Ay, ang putang ina mga aklang bobo na yan.
Oh, ang owner ng
Alam yung akla yan. Wala naman kasi mag-ano Alam na may dayaan na yan. Maganda naman mag-ano yung Philippines kaysa pag sa Ay, ang tagal nang hindi na natin ano. 3 years na. Four, five years. Hindi naman kasi nila ginagalaw yun.
Oo lang.
No? Yun lang guys. Babus. Ay, ano yun?